So what's up guys? Welcome back again to another vlog. So ngayon nga meron tayong buyer na darating ngayon. Yan, kapatid ko yan. Pangit kong kapatid. So meron nga ngayon bibili ng owner natin, yung dating owner ni Pinsan na naka sound system na pinangkakar show natin dati. At sobrang dami nga napalunan noon na trophy dati. So nagdalawang isip nga si Pinsan na ipagbenta na siya. Kasi may bago kaming project, magbi-build kami ng Tamiya na naka silver top. So gagawin natin loaded yon. Pero bago natin gawin yon, ibebenta muna natin yung owner ni Pinsan. Kaya yun nga, dun sa dati kong vlog, dun sa huli kong vlog dun sa owner na yon, pinalitan natin siya ng makina. Dati siyang naka 3AU, tapos pinalitan natin ng 5K engine. So bago natin simulan guys, mag-intro muna tayo.
Tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasama daw. Tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasama daw.
May sumubok hahabulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, giisa, gatawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung
Yan, kukunin na yung isang owner dito, yun.
Ay di, tatanggalin pa lahat muna o dadagdagan na lang.
Yan.
Pwede mo ano, hindi. Pwede ho niyo siyang, ano, pag ho kayo magkakalas, naalis, hindi sa ano nga rin. Pwede niyo siyang paandarin para siya ay humuho.
Ah, para buhos lahat.
Tapos pagka, ano, coolant na ilagay.
Pag naubos, pag nasaid.
Coolant na. Kahit hindi yung sa ID.
Kahit hindi sa ito. Basta go-kart.
Parang laro ah.
Parang laruan.
Labas din dito owner ko kasi nga pinagawa to kahapon. Pinayos yung wiring. Ito yung black top pala. Yan, ating black top. Baka tumambay tayo mamayang gabi. Tambay natin to, pati yun. Babayad na sila. Si Kuya Chito. Huwag na daw. Balik mo. Mainit. Konbeni ko yung Mario palabas.
Hindi mo madaanin sa diretso. Alas,
Wala na. So guys, ngayon nga bibigyan ko kayo ng update sa mga owner na ginagawa natin sa talyer. Ito nga yung Agila na pinapa-repair sa atin. Bagong kabit yung kanyang trapal, tas bagong pintura siya, kaso nga lang natambak siya sa talyer, eh magabok doon. Kaya yan ang itsura niya ngayon, pero huwag kayong mag-alala guys, lilinisin ko to. Siyempre shoutout sa may-ari nito, pasensya na po at natambak siya sa talyer. Wala na kasi kami mapagparkan dito sa bahay. At yan nga, napalitan na rin yung kanyang unahan, yung pang Tamiya na bumper na. Mga bandang 4 PM ko siya lilinisan kasi mainit pa ngayon, di kaya ng balat ko. Isa pang owner na nandito sa bahay, itong kulay blue na to. Bale, malapit na siyang matapos. At yan nga, makikita nyo guys yung aking mags na kinulayan para sa B-Turbo ko yan. At ito namang isang to guys, wala tong may-ari, walang may-ari nito, ginagawa lang namin siya. So abangan nyo yung vlog ko dito sa green na owner na to. At ipopost natin to. At yan nga si Kuya Mario, nagkakabit siya ng trapal. Bali wala pa siyang tailgate, you know, pero meron na siyang trapal. Tapos ito naman yung ating kargado na 4K. Wait, alisin ko lang tong fiber na to kasi nag-fiber kami ng upuan kahapon. Gumawa kami ng fiberglass na seats. So mamaya balak ko nga lumabas ng bahay at maghahanap ako ng carbon sticker para dito sa hood natin. Sana ay makahanap tayo ng 6D carbon sticker. Guys, hihingi nga pala ako sa inyo ng suggestion kung ano magandang gulong ang pwede kong ilagay dito sa ating TE37 na gagamitin ko kay V-Turbo. Gusto ko sana eh yung mura lang na semi-slick. Yan, ayoko naman ng sobrang pang daily na tires lang. Gusto ko yung maganda yung raya. Ngayon nga guys, eh, dito tayo sa talyer namin at bibigyan ko rin kayo ng update dito. At ito nga guys, yung mga ginagawa naming owner dito. Yan nga si Kuya Chito, napakasipag niyan. Shout out sa'yo, Kuya Chito. Itong owner na to, ito yung magpapa-repair sa amin na kinuha namin sa Manila. Ito naman ay naka 13T. Ito naman isang to, bale pa-build to sa atin. Yan, kung mapapansin nyo nga, naka TE37 to. At yung kanyang hood is kagaya nung kay Ma'am Grace, nakalahati. Ayun o, TE37 din guys. Yun ang mga nilalagay ngayon sa owner. Astig din tong isa guys, kasi tingnan nyo yung makina na ito. Tamiya yung kanyang body pero yung makina niya diesel. Itong isa naman 13T rin pala to. Yan nga. So abangan nyo yan guys, madami tayong project ngayon. So dahil wala nga ako nabilhan na carbon sticker kahapon, so lilihahin ko to at ako na rin mismo ang pipintura. Naliha ko na yung kanyang loob at tingnan nyo nga guys ang aking damit. Yan, pawis na pawis na ako. So yung labas naman yung lilihahin natin.
At ito nga, naliha ko na yung kanyang labas at pwede na natin tong pinturahan ng primer. Yan, si Kuya Chito na nga ang nagtimpla ng ating primer na gagamitin kasi di ako marunong magtimpla niyan guys. Dahil nabugahan ko na yung panloob, so dito naman tayo sa panlabas. Yan, bugahan na natin to. Sa totoo lang guys, hindi ako magaling magpintura, pero sinubukan ko yung best ko para pinturahan ko siya ng ayos. So first layer pa lang nga pala to guys. Yan guys, tapos na nga natin siya primeran at bukas na natin siya bubugahan ng itim. So yun nga no guys, marami tayong nagawa ngayong araw at bukas pa natin may kakabit yung hood neto. So shoutout nga pala sa may mga OTJ dyan dito sa Batangas. Naghahanap din kasi ako ng mabablog o mare-review na owner kasi wala na talaga akong makontent kundi yung mga ginagawa lang namin, si Bitter Boy, yun lang kinokontent ko ngayon. Eh medyo humihina ako sa views kaya gusto ko sana rin na makapag-vlog ako ng ibang owner. So kung meron kayong mga pinagbebenta, pwede natin i-review kasi marami nga rin naghahanap sa buyer dito sa YouTube. So yun, pwede ko kayo matulungan kung meron kayo binebenta na owner. So yun lang. So dito ko muna tatapusin. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.